First time na sumalang ni na Fyang at J M sa umiikot na kamera. Ang ganda naman ni Fyang sa kanyang suot habang nakatayo sila sa gitna. Biglang napayakap si J M kay Fyang habang sinusundan niya ang umiikot na kamera dahil muntikan na niya itong mabangga. Halatang medyo nahihiya pa ang dalawa na sabayan ang pag-ikot ng kamera sa kanila at kasama rin pala nila si Rain. Samantala, habang nagla-live si Fyang at mukha lang niya ang ipinakita, nagulat ito nang biglang lumabas ang kamay ni J M na nakahawak sa leeg at sa hikaw niya.
Ay!
Sa mga nag
Kalaunan ay ipinakita na rin niya ang mukha ng binata na sobrang lapit sa kanyang mukha dahil nakahiga siya.
Mamain kay Fyang. Doble.
Ubusin ko. Nakita niyo ba yun?
Napasabi na lang na pogi si Fyang para kay J M. Kapag magkasama ang dalawa, talagang napaka super clingy nila sa isa't isa.
Nakita niyo ba yun? Pogi na.
Don't imagine
Ano?
too familiar.
Hindi, sinungaling siya.
And now
Ganap naman nila sa kanilang B T S shoot para sa ASAP, biglang kinabig ni J M si Fyang kaya nagulat ang mga photographer.
Talaga itong kulit ni J M.
Habang nag-aayos pa ang kanilang team, napasayaw bigla si Fyang, may pagkamakulit din talaga ang dalaga. At muntik pa siyang matamaan sa jacket ni J M.
No, it was their faces.
Super bagay na bagay ang dalawa lalo na sa kanilang magkaparehong kulay ng kasuotan. Dito seryoso na silang nagpo-post para sa kanilang pictorial.
Okay, ready? One, two, three. Yan.
Nag-i-enjoy ang dalawa sa dagat habang nakasakay ng jet ski. Si J M ang nagda-drive habang nasa likuran si Fyang. Halata sa mga ngiti sa mukha ni Fyang ang kilig at saya na magkasama silang dalawa.
Look at me sometimes like.